Paano nga ba mag-auto translate ng Tagalog to English gamit ang keyboard? So, ibig sabihin kapag nagta-type ka ng Tagalog sa keyboard mo, automatic magta-translate siya sa English. So, kung mahihirapan kang mag-English, kunyari English speaking yung ka-chat mo, tapos mahihirapan ka, gamit na gamit mo to. Kasi nga kapag nagta-type ka ng Tagalog, automatic magta-translate siya sa English. Or pwede naman kahit anong language, like Arabic, Korean, or Japanese, pwedeng-pwede naman. Kasi mag-automatic translate nga yung keyboard. So, una nyong gagawin, mag-install lang kayo ng Google Keyboard sa Play Store. So, i-search nyo dyan, Google Keyboard. So, ito siya, itong Gboard. Install nyo lang. Ito kasi yung ginagamit kong keyboard ngayon kasi naka-built-in na siya sa Android phone ko. So, after nyo ma-install, i-open nyo. So, since ito naman yung ginagamit kong keyboard, so naka-ready na siya. Ayan, punta tayo sa Messenger. So, kapag okay na, may makikita kayo dito sa gilid na 4 square. I-click nyo. Tapos, click nyo ang translate. May makikita kayo dyang detect language at English. So, dito sa detect language, kung ano man yung itatype nyo dyan na language, madidetect niya. Tapos, matatranslate niya sa English. Pero kung gusto mo namang i-translate sa ibang language, pwede naman. Pipindutin mo lang tong English. Tapos, mamili ka na dyan ng language kung anong gusto mo. So, back tayo. So, for example, magta-type tayo ng Tagalog. Anong ginagawa mo? Tapos, sa taas, makikita mo na nag-automatic translate siya sa English. What are you doing? Kahit anong Tagalog ang i-type nyo dyan, magta-translate siya sa English. Or kahit sa anong language ang gusto nyo. Kaya kung may ka-chat kayong ibang lahi, hindi na kayo mahihirapan kasi may taga-translate na kayo. So, try naman natin sa ibang language. So, Korean naman tayo. So, diba, nakikita nyo sa taas, nag-automatic translate siya. So, for example, isend natin. Tapos, kapag nag-reply naman ang ka-chat nyo, kunyari may ka-chat kayong Korean, tapos ganyan din, hindi mo maintindihan, ang gagawin nyo lang, i-copy-paste nyo lang ang reply niya. So, kunyari nag-reply siya ng ganyan. So, i-copy-paste nyo lang, i-long press nyo, tapos copy. Tapos, back tayo sa translate. Click nyo tong 4 square sa gilid. Tapos, translate. So, itong Korean, papalitan nyo naman ng English or Filipino. So, Filipino tayo. Tapos, i-paste nyo lang. I-paste nyo lang siya dyan.
So, lalabas na dyan kung ano ang nireply niya. O diba, makikita nyo na dito sa taas kung anong ibig sabihin nung nireply niya. So, maiintindihan nyo na. So, yun lang. That's it for today's video. Ganun lang kadali kung paano mag-auto-translate ng Tagalog to English gamit ang keyboard. So, sana nasundan nyo ang tutorial ko at kung bago ka pa lang at hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong tutorial na i-upload. Pa-like na din itong video at pakishare na din. Thank you for watching!